Nawala, ayaw sa video. Aqui lang cerca ni oh, tiene ese mga colorao-colorao ay hasta ali lang puede man swim, no? Aqui banda cerca lang. Mm. Talla oh, tiene oh. <clears throat> Yan guys, oh. May whale.
Baka dolphin yan, yan.
Dolphin. Ayun oh.
Hindi.
Ayun. Ang laki. Laki ng whale niya.
Kung whale yan, hindi yan man.
Anong di man?
May boat na doon maliit. Oh.
<clears throat>
Baka tao yan.
Tao! Ayun oh, nag, nag-ano lang siya, Peng, oh. Peng.
Ayun, ayun.
Oo, oo, oo. Ah, nag-ano lang siya, floating, floating, oh. Floating, floating, oh, nawawala. Ang laki. Whale din yun, oh. Ba't mag-swim ang tao ng ganun kalayo? Ano yun, boat din? Hindi naman boat. Kahit kano kaliit ang boat, kita mo. Kasi boat din yun doon, no?
Ayun, ayun, yun, yun.
Saan?
Yun, ayun, yun. Yung may dalawang pula, oh, ayun. yun.
Oh, Ah, oo nga. Diyan talaga siya. Parang gusto lumusot dito. Gusto niya lumusot dito. Ala, wala na. Late na yung late ng breakfast ko. <laughs>